Sa isang mundong puno ng digmaan at pagtataksil, nabunyag ang lihim, iisa lamang sina Sang'gre at Tera. Sa kanyang pusong naguguluhan, pinili ni Tera na sumama kay Perina, upang takasan ang kapalaran ng daigdig ng mga tao. Ngunit hindi basta pumayag ang kanyang ina, sapagkat ang isang ina, kailanman, ay hindi susuko sa kanyang anak. Ngunit sa kabilang panig, ang gobernador ay nagdadalamhati kasama ng kanyang bayan. Maraming buhay ang sinaglaho, maraming pamilya ang umiiyak. At sa kanyang pagtuklas, ang umatake ay hindi tao. Kaya't ipinahayag niya, si Sang'gre ay isang salot. At sa harap ng lahat, itinaas ang patong sa kanyang ulo, kapalit ng kayamanan at kapangyarihan. Ngunit sa kabila ng lahat, isang pangako ang nabuo. Perina, alagaan mo ang aking anak. Sa huli, pumayag ang ina ni Tera. At bago siya lisanin, nagyakapan sila, puno ng luha, sakit, at walang hanggang pagmamahal. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Sa kanyang pagtulong, natuklasan ni Tera na isang bitag ang nag-aabang. Isuko si Sang'gre, at kayo'y magkakapera. Maging ang mga taong minsan niyang pinrotektahan, ngayo'y nagtaksil at nagsumbong, iisa lamang si Tera at si Sang'gre. At sa sandaling iyon, sa gitna ng iyakan, galit, at pagkondena ng mga tao, nagising ang tunay na anyo ng kanyang kapangyarihan. Ngayon, magsisimula ang panibagong yugto ng kapalaran ni Tera. Ang kanyang lihim ay nabunyag, ang kanyang lakas ay nagising, at ang daigdig ng tao ay muling yayanigan ng kapangyarihan ng isang Sang'gre.